Mahigit isang daang taon na ang nakalipas mula nang ilathala ni Sigmund Freud ang kanyang teorya sa mga panaginip. Pero ngayon, tanong ng marami, may kabuluhan pa ba ito sa modernong panahon? Ayon kay Freud, ang panaginip ay lihim na pagnanasa ng ating isipan, mga pagnanasang hindi natin kayang sabihin sa gising na mundo. Sa paglipas ng panahon, nagbago na rin ang pananaw ng mga eksperto tungkol sa panaginip. Habang may ilan pa ring naniniwala sa mga ideya ni Freud, mas marami na ngayon ang tumitingin sa panaginip bilang bahagi ng mas komplikadong proseso sa utak na may kinalaman sa memorya, emosyon at pagkatuto. Pero sa kasalukuyan, maraming psikologo at siyentipiko ang may ibang pananaw. May mga nagsasabing ang panaginip ay paraan lang ng utak para iproseso ang mga nangyari sa araw-araw. Ang iba naman, naniniwalang nagsisilbi itong emotional filter kung saan nililinis ng utak ang takot, stress at pagkalito. Hanggang ngayon, malaki pa rin ang impluwensya ni Freud sa pag-unawa natin sa panaginip at sa ating isipan, kahit na may mga bagong pananaw na rin tayong natutuklasan. Ibig bang sabihin, mali si Freud? Hindi naman. Sa halip, binuksan niya ang pinto para pag-usapan natin ang mundo ng panaginip at ang misteryo ng ating isipan. Sa huli, ang panaginip ay nananatiling palaisipan. Pero, dahil kay Freud, natuto tayong magtanong, mag-isip at maglakbay sa loob ng ating isipan kahit hindi natin alam ang lahat ng sagot. Ang panaginip ay hindi lamang kwento habang natutulog, kundi isang sining ng pag-unawa sa ating sarili. At sa likod nito, nandoon pa rin ang boses ni Freud. Freud ang ama ng dream analysis. Panaginip lihim ng isipan, mito o siyensya. Paglalakbay patungo sa sarili.